Magandang umaga sa ating lahat mga kapatid. Uh, itong vlog ko na ito ay ito ay ating lilinawin tungkol sa mga katanungan kung pwede bang patungan yung bosny wall putty ng latex at kung pwede bang patungan yung bosny wall putty ng acrytex. Ito yung acrytex natin mga kapatid. Acrytex cast. Ay, nasa loob pala. Mga acrytex. Ngayon, ang tanong nila sa akin, sasagutin natin ngayon. Kasi ang bosny wall putty ay pag naibatak na ito at natuyo, pwede nang patungan ng uh, flat latex. Pwede rin gloss latex. Pwede rin acrytex primer o acrytex. Ang bosny wall putty ay napakadaling matuyo. Uh, pwedeng isang oras at dep- depende rin sa panahon. Sa kalahating oras tuyo na siya. Pero mas maganda pag patuyuin nyo mabuti bago nyo ito patungan. Kahit isang oras, dalawang oras, depende sa panahon kung mainit. Ngayon, ang tanong nila kung pwede ba itong patungan ng uh, water base. Halimbawa, water base natin, flat latex. Ito, Permacoat flat latex. Kasi pagka bago ka magmasilya nito, itong bosny wall putty pwedeng direct i-masilya, pwede ring, pero mas maganda pag mag-primer muna kayo ng flat latex. O kaya mag-primer kayo ng acrytex. Ito yung acrytex primer. Sunod, ito na yung pagmasilya natin. Pagka okay na yung masilya natin at naiprepara na natin o naliha na natin, at ipla-flat la, flat latex natin ulit bago tayo mag final coat o yung tinatawag nilang top coat. Kahit isang coating lang na flat latex, tapos magta-top coat na tayo ng gloss latex. Ito yung gloss latex mga kapatid. Ito yung pintura na gagamitin natin. Number one, flat latex. Sunod, magmamasilya, bosny wall putty. And then flat latex ulit para kapit na kapit at mas maganda. Kasi ang papel ng flat latex ay as a primer.
Ang tanong pa nila kung pwedeng acrytex primer. Pwedeng pwede. Acrytex primer tapos bosny wall putty. Ngayon, pagka natapos ng mamasilyahan ng bosny wall putty, i-flat latex natin ulit. Kasi pag dinirekta nyo itong gloss latex, ay sisipsipin niya lang yung pintura natin na gloss latex. Kaya meron tayong ibang nakikita dyan na parang pangit sa paningin talaga pagka dinirect mo tong gloss latex. Kaya kailangan pa rin mag-primer ka ulit ng flat latex kahit isang mano lang. Babalik ka ulit sa flat latex, sa mano. Tapos gloss latex, dalawang coating o tatlong coating. Ang papel kasi ng flat latex ay isa sa mga nagpapaganda sa itsura o sa wall natin. Ito rin ang namamagitan sa gloss latex natin kasi mas makapit pag mayroong primer bago tayo mag gloss latex. Ngayon, may tanong din sa akin ulit na pwede bang patungan yung gloss latex ng acrylic emulsion. Alam niyo mga kapatid, kahit elastomeric paint, halimbawa na, na-finish nyo na, uh, tinatawag nilang top coat, gloss latex, halimbawa na final nyo na, pwedeng pwede nyo siyang patungan ng acrylic emulsion. Ito yung acrylic emulsion. Acrylic emulsion B seven zero zero. Kasi ako minsan uh, may mga project ako na ginagamitan ko talaga ng acrylic emulsion, lalong lalo na yung mga masiselan na may-ari ng bahay. Ang acrylic emulsion kasi ay bukod na sa makintab, uh, hindi pa siya kapitin ng dumi. Lalong lalo na pag gumawa kayo ng bahay na may haspe na ginamitan nyo ng latex color, halimbawa ito, nagaspe kayo ng bahay, mas maganda kasi pag meron kang itatapkot na pampakintab nito. Ito rin ang ginagamit kong pampakintab, acrylic emulsion. Ito ay pwede mo siyang brush o roller, pwede mo siyang gamitin. Pero pagka meron siyang design o haspe, uh, fake nara, ganon, fake marble, kailangan mag-acrylic emulsion ka kahit dalawang mano. Itong acrylic emulsion, halimbawa, gaya ng sinabi ko kanina na final na ng gloss latex, pwede mo rin pahidan ulit ng acrylic emulsion yung gloss latex. Ito yung kadalasan tinatanong sa akin. Pwedeng pwede siya kasi pare-parehas lahat to na water base.
Thank you mga kapatid sa patuloy na inyong patuloy ninyong pagsuporta sa aking YouTube channel. Sana ay meron kayong naintindihan at natutunan sa aking vlog. Itong vlog ko na ito ay ito ay tungkol sa mga katanungan nila sa comment section ng aking YouTube channel. Thank you for watching.